Hack yung account namin na worth 156,000 pesos. Sa Union Bank siya. Ang
So ito nga mga kabayan, isang kababayan natin na Pinay sa bansang Pilipinas ay binahagi niya ang kanyang karanasan sa insidenteng nalimas ang kanyang pera nagkakahalaga ng 156,000 pesos sa kanyang bangko sa Union Bank, mga kababayan. At ayon sa kanya ay nahack daw ang kanyang bank account. Sa istorya nito, wala naman daw siyang kiniklik ng mga link o natatanggap na email galing sa kanyang bangko at bigla na nga lang daw nawala ang pera nito at nagbigay po ng paalala at babala. Bigay ng tips si Kabayan kung sakali po na mangyari ito sa inyo, ang insidenteng ito. At para po sa kanyang mga detalye sa istoryang ito, watch po natin ang kanyang video.
Hack yung account namin na worth 156,000 pesos. Sa Union Bank siya. Ang nangyari niya ganito. Magkasama kami ng ate ko sa kwarto. Tapos, November 16, 11:30 p.m. Nagugulat yung ate ko bakit may pumapasok na OTP sa kanya. Bali, dalawa kasi kami may access dun sa bank account. Natulog pa siya nun, 11:30. Nabawas namin yung fourth, una 1,000 eh. Tapos naging 50,000. Alam mo yun, nabawas siya without us na pinipindot yung OTP. Bank account siya under Union Bank Business Banking. So, hindi siya regular. Siya ay for SME. Pagka November 17, nireport na namin siya kaagad. And then, yung laman nung bank account na yun, nilipat ko kaagad dun sa isa ko pang Union Bank Business Bank account. And then, nagtataka kami ng ate ko na paano na-access yung account namin na maraming layer yun eh. May layer of security yun eh. Tapos, nag-proceed yung payment. Nag-proceed yung bawas ng transaction. Right after na nabawas ng transaction sa akin na worth 51,000, paano po nangyari? Bakit? Paano na-access yung account namin? Wala nang daw binibigyan ng OTP. Like, we don't have any idea. Recommendation nila is magpalit ng password, magpalit ng account access, magpalit ng contact number na nakakonected sa bank account, which we did right away. So, pinasa din namin siya ng Monday the same day. Ang eksena, hindi ko akalain, mauulit siya. And this time, it's 104,000 something. Nangyari yun 6 a.m. eh. Eh kami ng ate ko, magkasama kami sa room. Nakita ko kung paano nangyari and everything na Alam mo yun, pumapasok yung OTP sa text sa kanya. Tapos, hindi niya pinipindot, nagugulat siya na bakit may pumapasok na pumapasok ng OTP. Tapos, hindi namin tinatransact, nagpo-proceed yung transaction. 7 a.m., pumasok na agad kami sa Shiken, tatawag-tawag na kami, paano nangyari, bakit ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Monday, 51,000, Wednesday, 104,000. Sinong hindi maiiyak? Sinong hindi magpapagod? So, what I did nung Wednesday, iyak ako ng iyak nung sa table ko. That was the first time na nag-breakdown ako dito sa bahay. Usual kasi breakdown ko guys, hindi dito sa bahay. <laughs> And then, nung napagod na akong umiyak, that's when, nung clear na yung mind ko, doon na ako nagsimulang tumawag sa Union Bank. Necessary precautions, ginawa na namin. Paano? Bakit? So, Wednesday ng gabi, medyo okay na ako nun eh. Nakauwi na ako, nakakatawa na ako. Ang iniisip ko lang talaga nun is baka maka-affect sa mental health ni ate. Kasi ako guys, kaya ko. Kaya ko yun, kaya akong bumangon. Ang dami ko ng losses, ang dami ko ng mistakes sa business. Pero wala guys, nahack talaga kami. Part ng process. <laughs> Thursday, so I decided na kailangan ko nang mag-function, kailangan nang may mangyari sa siya. Kasi yung trabaho ko, hindi naman siya tumitigil kapag wala naman siya pakialam kung anong emosyon ko. Thursday pala, pumunta din ako sa Union Bank. Doon sa Union Bank, sabi nung parang nag-assist sa akin, sabi niya, "Ma'am, paano nangyari? Ganyan, ganyan." She wanted to ask the details. Pero ako, syempre masakit pa. Nangyari siya Wednesday. Thursday, I decided na I wanted to redeem myself. Kung kahapon is the story is me crying, this time, this is my redemption. This time, mas stronger. This time, alam mo, mas someone na mas matapang. I told Ma'am, sabi ko, "Ma'am, today is redeeming day po. Iniyak ko na po kahapon yung dapat kong iiyak. Ayoko na pong mag-dwell ng details kasi masakit pa. Pero hindi po pwede kasing tambayan <laughs> yung sakit. Kailangan ko mag-move on kagad kasi ang dami pong umaasa ng lakas ko." Then she told me, parang niremind niya ako. Sabi niya, "Ah, kaya pala yung business mo, ma'am, is Shikan. Shikan." Friday, tumawag ako. Tawag ko, parang I was advised na mag-antay na lang. Alam mo yun, parang wala silang binibigay na lead time. Wala din silang binibigay na time frame. Parang they were just telling me, "Ma'am, pasensya na po. Ma'am, sorry po. Ma'am." Wala. Gaya kong nakaranas ng panghahack. Unang-una guys, gawin niyo is, the moment na hack kayo, ilipat nyo agad yung other resources nyo, yung other natitirang pera nyo, dun sa other bank account nyo. Second, i-report nyo siya kagad. Right? Huwag nyo nang patagalin. I-report nyo siya kagad sa customer care. And third, ito yung pinaka-important. Since kami is under business banking, Isisi nyo po yung BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. They have customer care na yung mga underwatch nilang mga financial institutions, kailangan magbigay kaagad ng or maayos na kung paano nila isosolve yun. So, pagdating ng Wednesday, nawalan agad ako ng online banking access. Pina-freeze kaagad namin yung account. Wag na wag na wag na wag na wag nyo kalimutan isisi yung BSP. Lalo na alam nyo wala kayong napipindot na links, wala kayong, alam yun, hindi sa inyo yung mali. Doon sa report namin sa BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, nagkaroon kami ng reference number. So, kung hindi man siya mababalik sa amin ng Union Bank, at least meron pa rin kaming laban. Kasi meron kaming reference number ng BSP eh. Anong araw ngayon? Tuesday. So, kausap ko pati yung relationship manager ko. Tapos, nagulat ako na mayroong malaking amount na pumasok sa bank account, which is around 150,000 doon sa frozen account. Then I called Union Bank. I would like to ask the status of my concern kasi nahack po ako, ganyan, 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 ganyan. And then, yung relationship manager ko po, binigyan po ako ng SS na ito yung laman ng account ko. Sabi ko, bakit may 150? Eh, hindi pa naman ako ina-update that time ng Union Bank. Nung nabalik na yung pera ko. Then they called, ma'am, ito pong blah, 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 number, blue transaction number. Ito na po yung hack na account natin. Nabalik na siya no Friday. So, in good faith, nabalik naman siya. Pero itong lesson na itong 150,000 na wala. Una-una, I was able to handle my emotions. In character no, <laughs> hindi ako nag-video nung galit ako. So ngayon, ngayon ako nag-video nung tapos na. Pwede ko na ikwento. Tuwa lang ako sa Union Bank na though hindi man maayos yung communication nila, na hindi ako na-update ka, ganyan, nabalik na pala sa akin. Mayroong progress sa investigation, etc., etc. At least nabalik na siya sa akin. Nabalik siya sa akin kagad ng within 5 days, 3 to 5 days lang. The power of prayers. Nung lost ako, ito, nag-journal lang ako noon. All throughout the experience, gino-journal ko lang. And then dito, tinatanong ko na, bakit Lord? I realize, kaya pala pinaparaan na siya sa akin now, is kailangan kong ayusin yung systems ko. Hindi naging biro yung stress, hindi naging biro yung anxiety, hindi naging biro yung emosyon. It's a roller coaster ride. Tapos parang When you start growing, when your brand begins making, alam mo yun, making noise, there's always be risk. So you need to be always stay alert and stay protected. And thank you for watching, guys. This is She, the Cash Pinoy sa 6,000 pesos. And this vlog, this hacking incident, hindi ko inaasahan na magiging part siya ng 100 days vlog journey ko. At kung umabot kayo sa point ng vlog na to, ito lang masasabi ko para dun sa nang hack sa amin. You can never put a good woman down. Kasi nga, di ba? Makashikanya!
So ganun nga mga kabayan, mabuti na lang at naibalik ang pera ni Kabayan. So ano nga ba ang natutunan natin sa pahayag ni Kabayan? Una po, kapag nangyari ito sa inyo ang ganitong klaseng insidente, i-report niyo po agad sa customer service ng inyong mga bangko. Pangalawa, kung sakaling magsasend kayo ng email sa inyong mga bangko, kung magko-complain kayo at i-report ang nangyaring ito na insidente, ay mas maganda na ilagay nyo rin sa CC ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito pong CC na sinasabi natin ay makita nyo po kapag nag-send kayo ng email o sa pinaka main address na ilalagay nyo po. Sa ibaba ng main address, pwede nyo pong i-click ang CC at makapag-add po kayo doon na iba pang mga email address at pwede nyo pong ilagay doon ang email address ng Bangko Sentral ng Bansang Pilipinas. At ito nga po ang case ni Kabayan. Ang kanyang bank account ay hindi nga ito ang regular na savings account niya, na katulad ng savings account ng karamihan ng ating mga kabayan. Itong kay Kabayan ay business banking. So kung sakaling ito po ay mangyari sa inyo, kahit sabihin natin na hindi naman business banking ang ating bangko, ang ating mga account, try na rin natin i-CC ito, yung BSP. Baka sakaling mabigyan po tayo ng reference number at mapabilis ang pagresolba sa ating mga naging problema, dahil ito ang kay Kabayan, ang ginawa ng PSP ay parang kinulit nito ang mga financial institution na under ng BSP at nagtatanong nga ito sa mga ginawang investigasyon kung ano nga ba ang tunay na nangyari, kung may solusyon na ba doon sa kanilang concern na natanggap na na-email ng kanilang mga client na nagrereklamo na may problema sa kanilang mga bangko na kanilang ginagamit. At kung may pera pang natitira sa inyong mga bank account, nailipat nyo agad ito sa inyong mga ibang account para po maiwasan na malimas ang ating mga pera sa bank account. Kaya maganda po ang example na binigay nito ni Kabayan para mabigyan po tayo ng awareness sa ating mga kababayan. Sakaling ma-experience nila ang mga ganitong hacking incident, mga kababayan.